Natatandaan mo pa ba? Woo! Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, biyayang tulad ng mga ibon at gunita ng ating kahapon. Alright guys, mapapakanta ka na lang talaga sa sobrang ganda ng dinadaanan namin. Alright, so for today's video, samahan nyo kami, pasyaton tayo. Nga pala guys, pasensya na po kayo kung paiba-iba yung timbre ng voice over natin. Hinahanap ko pa po kasi kung saan nababagay yung aking boses. Minsan kasi, hinahanap ko kung ano yung pinapanood kong video, yun ang nagagaya kong boses. Kaya di ko alam kung saan ko na naman nanggaya itong boses na to. O pasensya na kayo, bulo-baloktot yung Tagalog natin dahil tayo po ay karaang dabang na Bisaya. Ah, dito na nga po banda ay kami po ay hindi inaasahan yung pangyayari. Kami po ay naplatan. Naplatan po ng gulong, kaya nangyari po dyan, nagtulak ako sa sobrang init ba naman. Ah, alam mo, nakakapagod din pero syempre tuloy-tuloy ang buhay. Kasi wala naman tayong magagawa eh. Hindi naman natin yung sinasadya. Kaya tinik yung araw dyan, tulak pa rin tayo ng tulak. 'Di ba? Hanggang buti na lang ay hindi naman ganun kalayo yung nang mayroong vulcanizing shop. Okay na nga, ito na nga, dito na tayo. Yung may paahon, basta dyan yun. Ayan. Makita nyo yan? Yan. Papuntang Salag, yung maraming siniguelas. Ay, matakita yung bahay dito. Nga pala guys, Um, sinasabi ko lang to kasi gusto ko naman guys na ano, pag may naplatan kayo eh dito na kayo pumunta magpa-vulcanizing. So at least may nalaman guys sa akin, di ba? At saka blessing in disguise na rin guys kasi naabutan ko dito mga Team Tashalot gumagawa ng pambot, no? Shout out sa Team Tashalot. Oh, marami pala silang area na pinagpa- pinagagawa ng mga pambots yo. So kasalukuyang ginagawa nila dito guys is itong maliit yan. Maliit na bangkang pangkarera. Hmm. Hindi na kami nagtagal dun guys kasi alam mo na nagmamadali tayo, baka masarad, masarado na yung D C C C O. Yun yung kasi sadya natin dito guys, kaya pupunta tayong Siaton. Ito guys, uh, share ko lang sa inyo, sobrang ganda nung dinadaan namin, no? Ganito kaganda at ganito kami ka-proud sa kalsada namin dito sa Negros. Kaya yung mga nagni-Negros Loop, mabasa mo lang talaga, sobrang gaganda ng mga feedback nila sa mga daan natin dito. Ayan guys, oh, kita mo naman yan. Sobrang lapad, tsaka sobrang planchado talaga. Eto gala guys, ay malapit na tayo sa may Barangay Mantuyop. Okay, so bigla ang transition na lang tayo dun. Paligo na tayo.
Papunta na tayo dun sa may Don Antoy Bridge. So, enjoy na muna natin yung ano. Shoutout pala kay Kuya. Ayan oh, kay Kuya na nagdami dalang beer tsaka coke. Ah, siguro pang negosyo yan guys. Ganun talaga. Kanya-kanyang diskarte para kumita ng pera. Kasi kung matutulog ka lang dyan, walang mangyayari sa'yo. Baka kagaya ka lang din sa akin na gustong yumaman ng walang ginagawa. Ah, walang ganun. Sabi nga nila, wala daw ganun. Kaya gagawin natin ay magbibiyahe tayo at pagkita ko sa iyo yung Don Antoy Bridge. Ah, yung crossing pala dyan guys, papuntang Balanan. Okay. So yung Balanan pala, na Jessica Soho na yan. Okay, so hindi naman natin sadya yung Balanan ngayon. Kaya tuloy-tuloy lang tayo dito sa may Siaton, Municipality of Siaton, Uswag Siaton. At titingnan natin talaga bang Uswag Siaton. Okay, so nandito na tayo sa may ah, elementary ba yan? Ah, hindi ko masyadong sure eh. Basta nandito na tayo sa may proper Siaton. Okay, mga taga Siaton. Ah, shoutout sa inyo mga taga Siaton. Oh, ganun talaga guys. Ah, iba-iba yung timbre ng mga boses natin. Kasi kung saan tayo lalaki, ah, kanya-kanya din ang timbre boses natin. Kaya guys, andito na tayo guys. Lumiko na tayo dito sa may plaza ng Siaton. Tapos guys, um, makikita natin dito na magkatabi lang, no? Ah, magkatabi lang na guys, rekuwang. Re, pasensya na guys, nagbo-voice over ako. Tapos yung isang Noah dito sa ulo ko, pumapatong. So magkatabi lang yung ano dyan guys. Ah, Municipality Hall at saka yung D C C C O. Ayan. So ayan na nga guys, biglaan transition, nandyan na kami sa loob. Tapos si Noah sobrang kulit pa rin. Alam mo na yung batang yan, sobrang kulit. Pero syempre, ah, ganun talaga pag bata. Eh, hinahayaan ko na lang minsan. Well, ano yan? At saka ano guys, humapit na lang din pala kami dito sa may Phil Products kasi nagbayad kami ng bill. Okay, kahit yung Phil Products na yan, madalas nawawala yung internet. Tong eighty Mbps kami pero mahina. Okay, so nandito tayo sa may Wish Shop guys. Dito ako, sumangit na naman ako dito sa mga tools kasi pag mga babae, aantokin na lang, ka na lang talaga, kakaantay sa kanila kung napunta sila sa mga damit. Okay? Kung kami naman mga lalaki guys, pag uh, napunta kami sa mga tools-tools na yan, kahit hindi naman kami bumibili, paano yung tingin namin? No? Ba? Mga meters, mga sirocho, o di ba? Mga lagari, mga everything na, mga case and everything, mga martilyo. So pagkatapos yun guys, pumunta na kami ng Mercury Drugstore. Okay, kasi may bumili kami ng something dyan na hindi na ako pumasok. Hindi ko na pinakita sa inyo kasi alam nyo naman yung loob niyan. Okay, so nandito lang kami sa labas, sa labas. At ah, kita nyo naman dyan, sobrang init. Tapos kung umabot ka rin sa video na to, maraming salamat sa iyo. Bye-bye.